Si Kapitan Niño Barzaga ay isang kilalang personalidad sa Loon, Bohol, Pilipinas. Siya ay isang dating konsehal ng bayan ng Loon at kilala sa kanyang mga gawain sa komunidad. Ayon sa mga balita, si Kapitan Niño Barzaga ay aktibong nakikilahok sa mga proyekto at programa para sa ikabubuti ng mga residente ng Loon. Siya ay kilala sa kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa bayan at sa kanyang mga nasasakupan. Ayon sa mga balita, si Kapitan Niño Barzaga ay aktibong nakikilahok sa mga proyekto at programa para sa ikabubuti ng mga residente ng Loon. Siya ay kilala sa kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa bayan at sa kanyang mga nasasakupan. Si Kapitan Niño Barzaga ay isang kilalang personalidad sa Pilipinas, partikular sa social media. Narito ang ilang impormasyon tungkol sa kanya. Edad. Ipinanganak siya noong Mayo twelve, nineteen sixty-nine, kaya siya ay fifty taong gulang. Propesyon, siya ay isang vlogger at aktibong personalidad sa social media. Kilala sa ang kanyang mga kontrobersyal na pahayag at gawain ay madalas na nakakakuha ng atensyon ng publiko at media. Kasong cyber libel. Siya ay naaresto sa Baguio noong twenty twenty-one dahil sa kasong cyber libel na isinampa laban sa kanya. Pagsasakdal ni Gabriela Representative Arlene Brosas. Noong twenty twenty-one, isinampa ni Gabriela Representative Arlene Brosas ang isang kaso laban sa kanya dahil sa alleged harassment. Pagiging aktibong taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Siya ay kilala bilang isang aktibong taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kilala si Kapitan Niño Barzaga sa kanyang mga pahayag at video na naglalaman ng mga mura at kontrobersyal na mga salita. Ang kanyang estilo ng pagsasalita at pagpapahayag ay madalas na nakakakuha ng atensyon ng publiko at media, at siya ay kilala sa kanyang mga kontrobersyal na pahayag at gawain. Narito ang ilang mga kontrobersyal na isyu na kinasangkutan niya. Kasong cyber libel, si Barzaga ay naaresto sa Baguio noong Hunyo twenty twenty-one dahil sa kasong cyber libel na isinampa laban sa kanya. Mayroon siyang warrant ng pag-aresto para sa tatlong bilang ng cyber libel. Pagsasakdal ni Gabriela, Representative Arlene Brosas. Noong Hunyo twenty twenty-one, isinampa ni Gabriela Representative Arlene Brosas ang isang kaso laban kay Barzaga dahil sa alleged harassment. Ayon kay Brosas, tinawagan siya ni Barzaga at ginamit ang pangalan ng isang obispo upang makipag-usap sa kanya. Saka siya sinabihan ng mga malalaswang bagay. Pag-aresto dahil sa kritisismo kay Isko Moreno. Noong Hulyo twenty twenty-one, si Barzaga ay naaresto muli dahil sa kritisismo niya kay Manila Mayor Isko Moreno sa social media. Mayroon siyang warrant ng pag-aresto para sa tatlong bilang ng libel. Paglabag sa anti-wiretapping law.
Ayon kay Brosas, maaaring magkasala si Barzaga sa paglabag sa anti-wiretapping law dahil sa pag-record ng kanilang usapan at pag-upload nito sa social media.